Naniniwala ka ba na merong mga nagaganap na milagro katulad ng pantasya mo sa ospital between nurse and patient?
Oo.
Nurse and doctor, nurse and kung administrator something, kung ano man, nurse, kapwa nurse, nagkakaroon sila ng sexual.
Meron yun, I think. Or pasyente or tas nurse, 'di ba? Meron. Parang nagawa ko 'to dati, eh.
Oh?
Nagawa ko 'to dati nurse, parang gano'n.
Sa nurse din. Eh, saan niyo ginawa?
Hindi, pasyente. Pasyente sa pasyente. Pasyente is pasyente rin, 'di ba?
Oh! Kayong dalawa?
Oo.
Paano nangyari? Magkasama kayo isang room?
Oo, gano'n. So, sa room.
Ay, kasi dalawa yun. Hindi, paano nangyari?
Oo. Kwentuhan ta's ano lang, magkatabi lang sa bed.
Hindi ka naka-dextrose nun?
Hindi, hindi naman, hindi naman.
Ah, okay na kayong dalawa.
Oo, gano'n.
Hindi kayo natakot na baka may biglang pumasok?
Sobrang quick lang, eh, kasi ang tagal parang ang tagal kong walang sex life yung ta's parang alam mo yun? Parang ilang ilang kembot lang parang kuneho sabay okey na.
Talaga? Gaano kabilis? Mga ilang minuto? Ay, ilang minuto?
2 minutes?
2 minutes?
2 minutes to 3 minutes. Kaya nga parang nagalit pa yung babae, eh.
Grabe ka.
Ay, ang bilis.
Kasi mas hindi mo siya hinintay, hindi mo siya pinauna.
Oo. Oo, ta's sobrang sobrang dami daw.
Ah, sobrang dami. Pero hindi mo siya hinayaan munang I mean, mag-release.
Wala, sarili ko lang inintindi ko.
Grabe to, ano si Vince? Walang pakialam. O, alam niyo na girls, ha? Pero noon yon. Pero ngayon,
Noon yung ang tagal na.